Hello eighteens, ang One Zone Celebration at Half a Decade Anniversary Concert ng S B nineteen ay talagang may twist. Very creative at artistic ang uh, team ng S B nineteen dahil uh, mayroong uh, kaibahan, mayroong uh, I mean, uh, pinaghandaan at ginalingan nila ang kanilang introduction at production, lalo na ang bawat kanta.
Di ba ang galing ng uh, Gento performance on stage ng S B nineteen? Ito nga ay uh, may mga sayaw, may mga artistic na mga pamamaraan para ma-entertain palalo ang mga eighteens at mga manonood, lalo na sa kanilang concert dahil gusto nila may maiba naman na panood. Maiba naman na mga napakagandang panoorin sa concert nila yung uh, mga performance nila like Gento, I Want You, at Crimson. Kaya sobrang saya ng mga fans at eighteens.